Tapatin nyo kami. Bakit po nila gagawin ito at the time na sabi nyo eh pagkaganda-ganda ng kita ng GSIS?
Ka Tunying, hindi ko na po masasagot yung tanong na yan kung bakit, ano ba ang motibo nila. Sapagkat ang motibo ko, iisa lamang. Proper governance, transparency, and the ability to understand risks, mitigate it, and be able to put together a cohesive plan to make the GSIS earn money. Kung ikaw po ay outside of that goal, pahihirapan po tayo. Isa lang po ang gusto kong sabihin sa mga kasamahan ko. Gusto ko pong tanungin kung sila nga ba talaga, sapagkat bakit pati yung dalawang hindi na ho kasama dito sa ating current board, eh, sinasama ho nila.
Wala na eh. Sumali pa. Mm.
So, ano bang motibasyon para ho gawin niya kung talagang totoong ginawa nila? Wala pa ho kasi naman papel nakakarating sa akin, kaya hindi ko alam kung totoo pa yan o hindi.
Mm.